Nasa linya na. Kahapon po, no, nakausap natin ang NAMFREL ukol nga dito sa sinasabi nila na dapat daw ay gumawa na ng code of conduct ang COMELEC ukol sa paggamit ng AI sa papalapit po na eleksyon at sa mga susunod pang halalan. Kasama po natin, tignan natin ang reaksyon ng co-founder ng Scam Watch Pilipinas, Ms. Jocel De Guzman. Good morning po, Ma'am Jocel.
Hello, hi, good morning. Hi DJ, hi Manong Ted. Salamat po sa pag-imbita sa Scam Watch.
Yes, Sir Jocel, good morning po. Ang Scam Watch nga, isang cybersecurity movement na mga pribadong organisasyon po ito, no? Pinagsanib puwersa nito mga pribadong organisasyon. Sir Jocel, tungkol po dito sa naging pahayag ng NAMFREL, ano pong reaksyon nyo ukol dyan? Is it even possible? Eh ngayon nga hindi pa rin natin mahagilap kung sino po yung gumawa ng AI nitong nakaraan lang sa ating Pangulong Marcos Jr.
Well, actually, yung paggawa ng code of conduct, ang mare-resolve lang niyan, maganda siyang adhikain pero hindi niya talaga mare-resolve yung totoong problema. Kasi ang pwede mo lang namang isama diyan, eh, bukod doon sa mga kandidato, eh, yung mga production houses, yung mga creative agencies, kasi yung deepfake ay isa siyang cybercrime at wala namang aamin na gumagawa sila ng cybercrime.
Tama.
So pagdating sa deepfake, I think kung gagawa man sila ng mga code of conduct, it's more of really coordinating with the proper government agencies kasi puntahan natin yung punot dulo. Ano ba yung punot dulo nito? Yung mga channels. Ano yung mga channels na to? Ito yung mga social media apps. Ito ng mga big tech. Ito yung Facebook, ito yung TikTok, ito yung X, ito yung YouTube.
Platforms.
Matagal ng problema yan. Yung deepfake kasi, content kasi siya. Pero yung channel na nagbibigay ng deepfake at yung mga fake news even nung nakaraang eleksyon, eh hindi pa rin nare-resolve hanggang ngayon. Yung gobyerno naman natin, yung Scam Watch po kasi, kami po yung National Citizen Arm ng DICT at Cybercrime Investigation and Coordinating Center, meron naman po silang kakayahan na mag-imbestiga. Ang problema lang po kasi, hindi po natin, wala pong regulasyon pagdating sa social media at hindi lang po yan problema dito sa Pilipinas, kundi problema din po yan globally, lalong-lalo na po sa Estados Unidos. So dapat po ang gawin po ng COMELEC ngayon, eh makipag-ugnayan sa DICT para pagsamasamahin yung mga big tech na to at gumawa ng guidelines o kung ano man ang agreement kasi wala pa tayong batas para pigilan yung mga deepfakes or yung mga fake news na lumalabas. So sa scam lang, 90% ng scam ngayon eh lahat nasa Facebook. So dapat ito yung pagtuunan natin ng pansin, hanapan natin yung source. Okay, yung code of conduct, maganda siya sa optics, hindi ba maganda siyang pakinggan, pero ang makukuha mo dito, katulad ng sinabi ko kanina, eh yung mga gumagawa ng mga ad materials, pero hindi talaga yung channel. Kasi yung kay audio deepfake ni BBM, although under investigation na siya, may kakayahan naman yung CICC para tuntunin ito. Hindi nga lang ganun kadali.
Wala na yung channel, hindi mo na siya makita, di ba? So tinanggal na. So kailangan ngayon makipag-ugnayan ng gobyerno natin sa YouTube or sa Google para malaman yung mga ibang detalye. So ganun din ang mga nangyayari dito. So kahit hindi eleksyon, nangyayari na rin yung deepfake. So katulad nung last month, naging biktima si Miss Cheryl Cosim ng News5 ng isang deepfake kung saan nagbebenta siya ng isang food supplement na hindi pa rehistrado sa FDA.
Gamot. Mm. Hmm.
So hindi pa rin natin matunton kung sino yung gumawa noon kasi pag tiningnan mo yung account, eh, wala pang 100 yung followers, di ba? Pero yung actual views nung video, eh, umabot na sa libo-libo. At yung mga kababayan natin, ang nakakalungkot dito, naniniwala sila, di ba? Yung LTO scam nga, yung no contact apprehension, karamihan ng mga nabiktima doon, eh, mga hindi nagmamaneho.
Oo.
Walang kotse, walang lisensya, di ba?
Hmm.
Pero kiniklik nila yung LTO na wala silang kinalaman.
Mm.
So dapat po dito, pigilan na natin yung mismong source at ang source dito ay yung channel at meron naman pong kakayahan yung DICT na makipag-ugnayan sa mga big tech na to.
Yung sinasabi niyo po na ang kailangan gumawa ng paraan, hindi code of conduct ang kailangan, kundi ang DICT makikipag-usap dito sa mga social media platforms para at least aware sila kung sino yung mga nag-a-upload ng deepfake. Kumbaga, sisimulan sa mga social media platforms. Pero matagal na rin po yan na gustong gawin ng ibang mga bansa. Posible po kaya nating magawa rin yan dito sa atin? Kung ang iba tinatry gawin yan, hindi pa rin nagagawa hanggang sa ngayon. Tayo ba, kaya po ba natin parang i-mandate itong mga social media platforms na makipag-ugnayan kayo sa amin regarding the use of deepfake and AIs na ito?
Yung ginagawa ng DICT ngayon, nakikipag-ugnayan siya sa mga iba't ibang bansa ng Southeast Asia. So yung ASEAN kasi as a force, parang kung ano yung ginagawa sa European Union.
Mhm.
Tandaan nyo, yung European Union, yung Apple, nagawa nilang palitan yung charging sa USB-C, di ba? So meron tayong kakayahan para pagsama-samahin yan.
Yes.
Kasi ang daming eleksyon na mangyayari ngayong taon at saka next year. So hindi lang dito sa Pilipinas. So I think it's high time na simulan na natin yung pakikipag-ugnayan. Kasi ang nangyayari dito, okay, makikipag-ugnayan, pero hindi talaga siya natututukan. Pero kung lalapit ang COMELEC sa DICT at hingin ito, I think magkakaroon naman ito ng aksyon. Kasi yung eleksyon, meron pa tayong ilang buwan bago mangyari at local pa lang to at syempre may mga senators ka. So wala pa sa president, yung sa presidential ball. So as early as now, di ba, dapat gumawa na ng guidelines. Makipag-ugnayan po yung COMELEC kasi sumama na rin po yung NAMFREL para kung paano ito gagawin, kung ano yung mga guidelines o yung mga hakbang na dapat na gawin nila para magkaroon ng kasunduan yung mga social media platforms sa Philippine government natin. Kasi nagagawa naman yan eh.
Nagagawa. Ang mahirap lang kasi ngayon kapag nag-report, let's say, ng scam sa CICC, kahit na i-report mo sa Facebook yan, hindi kaagad mabababa yung fraudulent account.
Correct.
So kailangan ipapadala natin ito sa Cybercrime Investigation and Coordinating Council na under ng DICT. Tapos sila yung makikipag-ugnayan sa Facebook kung ano man ang kailangan nila sa investigasyon. Nangyayari na po ngayon yan.
Okay, sige. So, opo.
So,
So, sir, Bossing, nakikita ko ngayon sa iyong visuals, no? Paki ano mo nga, hello, direct, paki widescreen mo nga, paki widescreen mo nga, paki full mo nga sa, yan.
Oo, itong report scam. Yan.
Nakikita ko dito, Scam Watch Philippines, DICT, tapos yung isang agency, the National Privacy Commission.
DICT. May isang logo pa.
CICC.
Okay, nakikita ko yan. So, bilang, meaning, meron kayong ugnayan sa kanila. Pwede bang isa kayo sa magkusa ngayon na lumapit na tumulay sa COMELEC tsaka sa DICT sa usapin na iyan? Total naman ang gagaling sa iyo. Kasi mga binabanggit mo, sir, eh napakaganda nga, no?
Oh, ang ganda ng sinasabi niya.
Oo, so baka pwede sa halip, yung NAMFREL, sabi mo nga magandang optics yan, ganda ng press release na iyan. Pero hindi yan mangyayari hanggat hindi sinisimulan yung binabanggit mo. Pwede ba dito yung inyong grupo din na magsimula nito?
Actually po, pwede po. Kausap ko po nung Miyerkules si dating COMELEC Commissioner Goyo Larrazabal sa Kapihan sa Manila Bay. Pwede na po nating simulan na mag-reach out na lang po kami sa COMELEC kasi ang ginagawa naman po ng Scam Watch Pilipinas ay pinagsasama-sama namin yung mga government agencies at yung mga private sector at yung mga ibang sectors.
Okay. Oo.
So yung pati po yung NAMFREL, actually yung NAMFREL po through the CBCP, medyo partner din po namin, nagko-conduct po kami ng mga anti-scam education campaign sa kanila.
Okay. Okay. Oh.
So gagawin po namin yan, Manong Ted.
Sige. Ang sagot ko naman dyan, kung nakakausap mo yung isang kamong dating commissioner, ang akin lang dyan, eh, just make sure na wala silang kandidatong hinahawakan, ha? Kasi mahirap kung meron kang law firm, tapos eh, may mga kliyente kang kandidato o partido, eh kapag gano'n ang kausap mo, eh alam mo na ibig ko sabihin. You know what I'm saying, right? Yeah, doon tayo iiwas.
Didiretso po kami sa COMELEC.
Oh, kasi sa panahong ito marami din manggugoyo eh.
Didiretso po kami.
Oo. Sige, okay.
<laughs>
Ganito. <coughs> Ganito. Nasa mid lang ako, sorry po. Ganito, nabanggit mo din ano na itong mga kandidato o partido dapat ano, dapat eh maging forthright, maging ano, transparent kung sila gumagamit ng AI sa kanilang mga pangangampanya.
Nako po.
Paano gagawin doon?
Paano natin mauobliga?
Ano, may disclaimer ka na this is produced by AI, ganun something.
Oo.
What do you think, sir?
Yung patakaran po ngayon ng mga AI apps kasi po pati yung Scam Watch Pilipinas, eh, kami po kasi ayaw naming ma-alienate yung mga Pilipino sa tech. So ang ginagawa po namin, gusto namin gumamit sila ng tech at huwag silang matakot. So sinimulan po ng Scam Watch Pilipinas ang paggamit ng responsible AI sa mga communication materials.
Mm. Mm.
So dito po, ang ginagawa po natin, kailangan i-declare po kung poster man yan, ilagay po nila dito na AI generated yung images. Pero po kasi yung pinakamabilis na gayahin eh, yung gumawa ng image.
Mm. Mm.
Pero yung paggawa ng deepfake, ibang usapan po yon. Yung deepfake po kasi hindi po otorisado ang paggamit mo sa ibang imahe at boses ng isang tao.
Mm.
So dito kung ano-ano yung pwede niyang sabihin.
Mm.
Rampant po yan sa Estados Unidos. So nung nakaraang Republican at Democrat, both sides po gumagamit sila at wala namang umaamin.
Mm.
So ang nakakatakot lang po dito, katulad nga po yung nangyari kay yung sample po dito, yung kay Cheryl Cosim, hindi, although hindi pa siya perfect, kasi hindi ba medyo mataas na yung resolution ng mga TV natin.
Mhm. Mm.
So ang ginagawa ngayon, at tinuturuan pa yan. So hindi pa siya pwedeng basta-basta i-download ng kung sino man. Pero kung magaling, let's say yung mga production houses, di ba? So kaya nilang gumawa, pero hindi pa siya, medyo malabo pa, hindi nagawa sa simple audio.
Oo, oo. Mm.
So yung mga ganon, bawal po talaga yung gumamit ng deepfake. Pero yung paggamit po ng AI, kailangan lang pong i-declare kung yung imaheng ginamit nyo, eh deepfake.
Mm. Oo.
So sasabihin mo lang, image is AI generated. So yun po yung policy na yun.
Opo, opo.
At the same time, yung mga AI apps na gumagawa po ng mga ganito, meron na rin po silang policy na nakakatuwa kasi hindi mo na, let's say gusto kong gamitin si Taylor Swift sa material ko, hindi mo na siya pwedeng gamitin yung mga famous personality.
Mm. Mm. Opo, opo.
So, yun po.
Opo, opo, yun nga. O sige, so alam niyo ho, Sir Jocel, napakaganda ng simulain na ito at kami nga po'y katuwang ninyo dito ha.
Salamat.
October na po ang filing ng Certificate of Candidacy for midterm election.
Yes.
At maganda nga po na ngayon pa lang sinisimulan na pong pag-uusap na ito at kahit na po mahirap, eh kahit papaano masimulan po yung pagbuo ng mga pwede pong hindi naman direktamente panuntunan kasi napakahirap nga niyan eh. How do you govern ano, and regulate itong mga social media medium na ito?
Mm.
Pero kahit papaano nga po, yung binabanggit ko na yung pagtutulungan, oh yes, opo.
Yes, collaboration.
Sige, so asahan po namin sir na kayo na po ang inyong grupo, makikipag-ugnayan po sa COMELEC at tutuloy po sa DICT.
Ayun. Opo, sisimulan ko po 'to sa CICC at sa DICT kasi kasama ko naman sila next week.
Okay.
And then hopefully from that, mag-progress na po para malapitan po namin yung COMELEC.
Oo. Opo, ay salamat po na marami. Sige sir, Sir Josel, kami po'y makikibalita po sa inyo. Ano po sir ha? Opo.
Opo, nandito lang po kami. Marami pong salamat sa pag-imbita sa amin.
Apo, thank you po. At kami nagagalak na makapanayam ang isang maalam sa isyong ito. Thank you very much po.
Oo. Sir Jocel De Guzman ng Scam Watch Pilipinas.
Yan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.